Napakahaba na ng pila dahil ng bagyo. Uh, sa mga oras na to ay umabot na hanggang sa may biga. Nandun na siya sa puting tubig at marami nga na mga uh, kababayan natin ang talagang uh, nagtitiis sa gutom, sa haba ng pila. Eh wala naman tayong magagawa kasi wala nang biyahe pa ang barko. Siguro may biyahe na ngayong hapon, mamayang gabi siguro. Dahil nakikita ko mga taga rito sa Calapan mismo ay may mga nakapila na rin ng mga taga rito sa Calapan. So ibig sabihin baka mamaya may biyahe na. So ayun nga, nadaanan natin ang ating mga kababayan. Talagang merong mga uh, nakatambay na sa mga kaliwat kanan na uh, nag-aantay nga sa pag-usad ng mahabang pila upang sila ay makaliban na ng uh, kabilang ibayo ng Batangas para makarating sila sa kanilang pupuntahan. At makikita nga natin na talagang uh, sobrang haba na ng pila. Ayan, binaybay natin. Atin talagang tinutukan kung uh, hanggang saan talaga. At yan nga, meron mga nasiraan pang sasakyan. Siguro sa haba ng pagkakatigil, eh, nasira na yung sasakyan. Tapos, uh, simula dito, dapat kung uh, uh, nagbabala kayo na lumuwas ngayon, eh, umantabay para at makibalita para maiwasan nyo ang uh, pagka-stranded o pagka habang pila. Kung maaaring ipagpaliban, ipagpaliban muna at antayin na magkaroon ng uh, regular na biyahe para hindi kayo ma-stranded. Ayan. Oh. Sobrang haba na niyan. Uh, talagang tiis-tiis lang. Ganyan talaga. Wala namang may gusto na pumila ng ganyang kahaba. Uh, nangyayari talaga yan. Malimit nangyayari yan dito. Lalo na nga, dumadaan nga yung uh, bagyo na sadya ng mga uh, dumadaan ng panahon na nagkakaroon ng bagyo sa ating uh, bansa. So, ingat tayo mga kababayan at uh, laging uh, tatandaan, kung may balak ay maghanda. Okay, ayan, panoodin nyo kung gaano kahaba yan. Kung gaano kahaba yung aking pagdadrive ay gaano kahaba ang kanyang pila. Tumatakbo ng forty. Ayan, ang haba-haba niya na. Ako po. Hmm.
Oo, haba.
Gutom na yung mga yan.
Ha?
Gutom na yung mga yan.
Ano?
Gutom na.
Kaya nga.
Ano nakakain yung mga yan dyan?
Abay, oh, may malapit na kainan. Kumain sila diyan. Ay, yung wala ng allowance.
Ayun, walang allowance. Wala, may sasakyan yan. Hindi naman yan.
Gusto mo ipakainin natin?
Kainin natin kaya. Ayun, saging.
Yung saging, kainin nila, oh, hinog na.
Ayun, hinog na yung saging. Mantika na lang, maruya. Ah.
Kawawa naman.
Kasi may mga tindahan, oh.
Nagtitin, swerte yung mga tindahan doon ng kainan.
Ah. Ay, ay mga kainan. Yan, oh. Haba ng pila.
Diyan sa Arsenia, maraming kakain dyan. Ayun, hanggang Biga na.
Ah. Baka hanggang Victoria na yan.
Baka, tingnan nga natin hanggang Victoria.
Tingnan natin, yung sa madulo.
<laughs> Nothing gonna change my love for you. Yun, oh, nagkakainan na sila.
Valencia.
May mga baon.
Pwede pa rin. Ay, hindi na. Hmm. Ah. Haba na, oh. Oo.
Yeah. Haba.
Kailangan gawin na yung tulay.
One thing we can do.
Sasa kay Arsenia, no?
Ha?
Wala pa sa Arsenia kanina, no?
Alin?
Wala pa kanina sa Arsenia?
Ito?
Ah.
Wala pa.
Ah, hanggang dito lang pala.
Hanggang dyan lang. Pero wala pa yung kanina. Doon lang sa may dulo pa ng kaibayanan.
Ah, wala. Abot sa Arsenia yan, eh.
Dami. Haba, grabe.
Hindi pa na ba,
Hinog na ang saging. <laughs>
hindi pa nababawasan? Ano, hindi. Alam to, ito. Papasakay na yun mamaya.
Oh, haba.
Gutom na yung mga yan.
Ha?
Gutom na yung mga yan.
Ano?
Gutom na.
Kaya nga.
Ano nakakain yung mga yan dyan?
Abay, oh, may malapit na kainan. Kumain sila diyan. Ay, yung wala ng allowance.
Ayun, walang alawan. Wala, may sasakyan yan. Meron yan.
Gusto mo ipakainin natin?
Kainin natin kaya. Ayun, saging.
Yung saging, kainin nila.
Ayun, hinog na yung saging.
Oh, hinog na.
Mantika na lang, maruya. Ah.
Kawawa naman.
Kasi may mga tindahan, oh.
Nagtitin, swerte yung mga tindahan dyan ng kainan.
Ah, ay, may mga kainan. Yan, oh. Haba ng pila.
Diyan sa Arsenia, maraming kakain dyan. Ayun, hanggang Biga na.
Ah. Baka hanggang Victoria na yan.
Baka, tingnan nga natin hanggang Victoria.
Tingnan natin, yung sa madulo.
<laughs> Nothing gonna change my love for you. Yun, oh, nagkakainan na sila.
Valencia.
May mga baon.
Valencia pa rin. Ay, hindi na. Hmm. Oo. Haba na, oh. Oo. Kailangan gawin na yung tulay.
Kawawa. Nothing change.
Nasa kay Arsenia, no?
Ha?
Wala pa sa Arsenia kanina, no?
Alin?
Wala pa kanina sa Arsenia?
Ito?
Ah.
Wala pa.
Ah, hanggang dito lang pala.
Hanggang dyan lang. Pero wala pa yan kanina. Doon lang sa may singko pa lang kay bayanan.
Ah, yeah. Abot sa Arsenia yun, eh, oh.